Kumusta mga ka-adventure? Magandang hapon. Ayan, hapon pa, maliwanag pa oh. Salamat sa mahal na Panginoon at kalmado na. Salamat at lumabas na yung bagyong Karina. Makakapaghanap buhay na rin tayo. Maaga pa. Alas sais singkwenta y uno pa lang ng hapon, maliwanag pa yung ano, kalulubog pa lang ng araw. Maliwanag pa. Salamat. Huminto na din yung habagat. Kaso lang may kasunod na naman. Yun lang yung problema. Andiyan naman yung kasunod, pumasok na daw. Sana hindi higupin yung malakas na habagat para makapagsunod-sunod tayo maghanap buhay. Medyo natagalan tayo bago nakapagpamana, bago nakalusot. Dahil sa malakas na habagat. Kahit malayo yung bagyo dito sa amin, yung habagat malakas din. Sana makabawi tayo. Mabawi natin yung mahabang gabi na hindi tayo nakahanap buhay. So dito lang ako magsisimula sa tapat namin. Punta tayo dun sa may kabakungan siguro. So bali matagal-tagal na ngayon sumikat yung buwan. Magla last quarter na. Siguro sisikat yung buwan mamaya, mga nasa alas onse ganyan ng hating gabi na. Si Utol, ewan ko lang kung lolosong yun. Nasa taas pa kasi yung bangka niya, hindi pa naibababa. So yun, abang-abang po sa mahuhuli natin. Sana makabawi tayo. Mabawi natin yung mahabang tambay natin. Magpapasok ka na kasi ilang araw lang, pasok ka na. Unang huli natin. Salamat, may paulam na tayo. Salamat. Nakadali tayo ng dagat bukid. Napakalabo ng dagat, hindi tayo makadaan sa malalim. Hanggang apat na di pa lang.
Pagkalaki nito dalagang bukid oh. Salamat. May tatlong huli na tayo. Alanganin yung tama. Buti nahawakan natin. Makakapunit na oh. Konting-konti na lang. Sigurado punit to. Salamat. Nakadali tayo ng truck bago uli. Nandito na ako sa may kalarayan. Grabe talaga labo, hindi tayo makadaan sa lalim. Malabo talaga mga kapikiro. Tingnan nyo to. Kahit naabat na pa lang, mahirap maaaninag yung ilalim. So bali nakakita tayo ng truck bago. Salamat, nahuli natin. Nandito na tayo sa may kabakungan. Nakarating na tayo ng kabakungan. Salamat. Nakadagdag naman tayo ng dalagang bukid. Pagtsatsagaan muna natin mga ganitong uri ka. Ganito kalalaking size ng isda. Babawi Lang tayo kapag malinaw na makadaan tayo sa malalim. Salamat sa sunod yung dalagang bukid. Thank you Lord. Dalagang bukid ulit. Makakaipon din tayo nito kapag ka ganito sunod-sunod. Salamat, para tayo nakatambak. Salamat. Salamat. Another batog. Sana dumami ito. Malaking batog mga ka-adventure. Sana dumami ito batog. May dilis na naman. Yung natural, kung tawagin namin. Balik kayo ng umaga, madami yung huli ng dilis. Nasalok sa umaga. Pati tulingan, madami daw. Kaso, yung makina natin nagloloko. Kaya hindi tayo maka panghuli ng tulingan sa dilis sa araw. Sana magsilabasan naman ito maraming batog. Siguro naman bibilihan ng bayad namin.
Grabe ito. Gusto pa tayo sugurin. Pambihira ng batok. Sugod na sugod. Napapaatras tuloy tayo. Ay, salamat, another batog. Salamat, may sampay yung batog. Sana magsunod-sunod pa to para makadami tayo. Nakahuli tayo ng masarap ihawin. Buti nahawakan natin. Kamunti ka na makawala. Malaki pa naman sana ako. Sayang sana.
Sana kung nakawala. Salamat, nakaisang pusit na tayo. Sana madagdagan pa natin to. Mahirap na agwas. Alas nuwebe twenty-five na. Salamat at naabutan ko itong agwas. Ito yung masarap ang ulam. Makakatanggal na. Dalawa na yung ihawin natin.
Salamat, nakahuli tayo ng malaking danoy. Yan o. Segundang klaseng ilak. Kung tawagin nila Idol John T V Vlog. Kung tawagin naman namin, namin to, kasangnon na danoy. Salamat, nakadagdag tayo ng medyo malaki. Nandito na ako sa may kalarayan. Lumabas na ako. Hindi na kasi nagpakita yung batog, nawala na yung dilis. Thank you Lord. Salamat, nakahuli tayo ng kulambutan. Nagsisimula na sila. Salamat. Mapapaaga yata yung season ng kulambutan ngayon ah. Dati, kapag ka buwan ng Agosto, mga ito ganito, sumasampa na sila. Ngayon, wala pang Agosto. <laughs> Sumasampa na. Salamat, nakadagdag tayo ng itim na samaral.
Ay, salamat. Mag-asawa siguro itong ano, sa para na ito. Alas diyes kuwarenta y tres na. Pasikat na yung buwan. Maliwanag na yung langit. Nandito na ako sa daungan. Uwi na tayo. Salamat kahit na malabo yung dagat, nakaadali pa rin tayo. Medyo madami-dami din yung huli natin ngayon. Siguro kung hindi malabo yung dagat, baka nakamigay pa tayo. So yun, abang-abang sa bahay. Tapos kiluhin natin pagkadating natin sa bahay kung ilang kilo lahat ang huli natin.
A few moments later.
So yun mga ka-adventure, nandito na tayo, nakauwi na tayo. Salamat. Medyo madami yung huli natin ngayon. Siguro kung hindi malabo yung dagat, baka naka mega jackpot sana tayo kung hindi lang malabo yung dagat. Salamat at paglabas natin dito sa may Caliraya, no. Napakaamo. Yan, malaki na, oh. Isang kilot kalahati. Yan, bali. Bukas na natin to malalaman kung magkano na yung bili nito. Kasi nung bago sumama yung panahon, yung kuha na lang sa amin nito, ano na lang, one eighty. Yan, tatlong kilo. Sana bumalik na sa dalawang daan yung kilo na ito. Yan, hindi muna natin to pipresyohan. Bukas na lang na umaga. Pag deliver na ni Otol. Yan, tatlong kilo sa ilak natin, saka dalagang bukid. Yan. Pati yung batog natin. Sana bumalik na sa dating presyo nito na one hundred forty. Yan, three point five. Siguro kung hindi nawala yung dilis, baka madami sana tayo napana ng batog. Nawala kasi yung dilis kapag ka, ano, pagka lakas ng agos. Sumama siguro yung dilis sa malakas na agos. At pati itong plus natin. Ito, sigurado yung presyo nito. Naipo din dito.
Mura. Bago nga ni.
Yan. one point two. Yan. Ito yung sigurado yung kilo na ito, two hundred forty. Ulitin natin mamaya kasi ito hindi nakasama. O kaya kiluhin lang natin yan. Kung ilan. Yan. two hundred grams yan. three point two na. Ito. Itong ilak natin saka ano. Nakalimutan natin yung isa eh. Yan. At ito. Yan, ibibenta natin to. Ay, pangulam na lang to. Ito yung pambenta natin. Ibibenta natin to.
Yan. one point one. Ito sigurado yung kilo nito, one seventy yung kilo na ito. At ito, ito yung pangulam na lang natin. Yan. one point six kilos. Isasama lang natin to sa ano, sa class. Wala namang ibang kasama yung pusit. Ulitin natin pag kilo. <gasps> Buhay pa yung nakatinik sa daliri ko. Yan. one point six na yung sa two hundred forty natin. Yan, ito lang yung alam natin yung presyo nito ngayon. Ito, hindi pa natin to alam. Ito mga to, hindi pa natin alam yung presyo nito ngayon. So yun, bukas na lang natin ito totalan. So yun mga ka-adventure, ito na yung kinita natin sa huli natin kagabi. Ayan, one thousand six hundred thirty-seven. Ayan. Bali yung kabuuang huli natin, yan, eleven kilos lahat. Kasama yung pangulam natin na one point six kilos yun. Ayun yung, yung naibenta natin yan, nine point four kilos. Ayan. Bali yung batog nga pala natin, ayan, bumalik na sa dati yung presyo niya. Ayan o. one forty yung kilo. Pero yung sari natin, yung danoy tsaka mga dalagang bukid, ayan, three point two, ayan, one eighty pa rin. Hindi pa rin bumabalik sa dati yung presyo. Pero ayos na rin mga ka-adventure, okay na rin. Ayan. Kumita din tayo ng medyo maganda-ganda. Sana mamaya makadami na tayo. Ayan. So ayun, abangan nyo lang po shoutout natin. So ayun, magandang umaga mga ka-adventure. Salamat sa mahal na Panginoon at nakapaghanap buhay na rin tayo. Salamat at tumigil na yung habagat. Yun, sana tuloy-tuloy na to. At sana yung uh, sama ng panahon na yan na nagbabadya, ayan, sana malusaw na yan para hindi na mahirapan yung mga kagaya natin na mangingisda. Ayan. So ayun, shoutout na po tayo. Ayan, unang-una shoutout sa ating mga masugid na taga-subaybay. Ayan. Ayan, shoutout po sa inyo mga ka-adventure. Ayan, sa sulok man po kayo ng mundo naroroon. Ayan, shoutout po sa inyo mga ka-adventure. Ayan, shoutout po. Ayan. Nagsa-sound trip sila utol. Shoutout kay Joel Bios from Saudi Arabia, Dammam. Ayan, shoutout po. Shoutout po sa inyo, idol. Shoutout kay Jomar Molina. Shoutout kay Imar Ian Malinaw at sa kanyang asawa at mga anak. Ayan, shoutout po sa inyo. Ayan, from Mati City, Davao Oriental. Ayan, shoutout po sa inyo mga idol. Shoutout kay Joel Saludes from C D O. Ayan, shoutout po. Shoutout sa Tabang Family from Calaca City, Batangas. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Alexander Pesquera from Jinsan Tumbler. Ayan, shoutout po. Shoutout po sa mga viewers natin dyan sa may Jinsan. Ayan, shoutout po sa inyo. Shoutout sa Subok Family from Kapul, Northern Samar. Ayan. Barangay San Luis. Ayan, shoutout po sa mga viewers natin dyan sa may Barangay San Luis. Yan, Kapul.
Shoutout kay Bong Disulok, L B Albinto, Laika Lopez, La Army Disulok, Ryan Disulok, Trisha Disulok, Rocky Disulok, Bibi Disulok, Edna Disulok from Babatngon, Leyte. Ayan, shoutout po sa Disulok family. Ayan, shoutout po sa Disulok family dyan sa Babatngon, Leyte. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Shini Yang Yang. Shoutout kay Patricio Paramillo. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Joel Velasco. Ayan, shoutout po. Shoutout sa The Hardineras. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Julie Ballesteros. Shoutout kay Titing Mandaragat Fishing Mix Adventure. Ayan, shoutout po. Shoutout po sa idol. At syempre, shoutout din natin yung ating mga kapwa may channel. Ayan. Ayan, unang-una po, shoutout po kay Ma'am Mary Puentes. Ayan, shoutout po sa iyo, ma'am. Maraming maraming salamat, ma'am, sa blessing na pinagkaloob mo sa amin ni Otol at sa buong pamilya namin. Ayan, shoutout po sa inyo at sa buong pamilya niyo po. Ayan. So, ayun, shoutout din kay Otol Rapi. Yun, Rapi is for Fishing. Ayan, shoutout kay John T V Vlog, Master T V Vlog, Verispiro, Kapinas Official, ayan, Father and Son Fishing T V, Kabugsay T V, C Adventure P H, Rodchoy Fishing Adventure, G C Adventure, Lex T V Official, C Badong Vlog, ayan, Johnny Fishing T V, Ray Angler, Larry Amos, Hilario Lakwat Zero, Kuya North T V, Nanay Roby Channel, Roger Arciso, Trailer Driver, Just for T V, M J Eric Adventure, ayan. So ayun mga ka-adventure, supportan din po natin mga ka-adventure yung kanilang mga channel. So ayun, sa nice magpa-shoutout, ayun, comment lang po kayo sa ating comment section sa baba para next episode, sure may shoutout ko po kayo. So ayun, maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang sa next episode, God bless po, bye bye.